Hindi naman malilimutan ang mga kabayanihan ng mga veteranong nakipaglaban para makamit ang kalayaan ng bansa. Kaya ginugunita rin ang kanilang kabayanihan sa isang mausoleo sa Manila North Cemetery. Live mula riyan sa Manila North Cemetery, may report ang ating kasamang si Patrick De Jesus live. Patrick?
Audrey, background muna, itong uh, Mausoleo de los uh, Veteranos de la Revolucion ay inialay para sa mga veterano ng Himagsikang Pilipino noong eighteen ninety-six at Digmaang Pilipino at Amerikano. Dito yan sa Manila North Cemetery. Ngayong araw nga, isa ito sa mga lugar kung saan ipagdiriwang ang anibersaryo ng proklamasyon ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Noong ika trenta ng Mayo taong nineteen twenty, pinasinayaan itong mausoleo. Taong nineteen ninety-three naman, idineklara itong makasaysayang bantayog. Inaasahan ang pagdalo rito mamaya ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior bilang panauhing pandangal at pangunahan ang mga programa. Itataas rin dito ang watawat ng Pilipinas. Magkakaroon ng panunumpa ng katapatan sa watawat at pag-aalay ng bulaklak. Narito na rin ang ilang veterano sa pangunguna ng Veterans Federation of the Philippines. Audrey, kasama rin sa mga naging paghahanda rito ang pamunuan ng lokal na pamahalaan ng Maynila at ng Manila North Cemetery. Audrey.
Maraming salamat, Patrick De Jesus.